Magandang hapon po mga kamuro. Dito po tayo sa kubo ngayon. Magpipitas tayo ng mga sitaw.
Dahil maulan guys, hindi kami nakakapag-ilog. So bukas siguro makakapag-ilog kami. Kaya ngayon, kubo muna tayo, mamimitas tayo ano, mga gulay.
Gulay.
So samahan nyo kami guys. Tara, mamitas tayo.
Tara guys.
Go.
Okay guys, dami na naman bunga oh.
Yes. Mamimitas ng sitaw.
Daming bunga naman. Yung iba guys, nasisira lang oh. Dahil sa ulan. Nabubutas.
Binubutas ng mga ano, ng mga insekto. Ayan o. Ayan, isa. Pwede na yan.
Wait na. Pwede na rin eh.
Oo, pwede na yan. Ay, ito sa baba, oh, ang dami. Ayan, yung pa isa. Ay, bego, pwede rin. Pwede na yan. Uy, alis na.
Oh.
Ay, lang mo.
Hey, dito marami sa likod.
Sa likod kasi guys, ano eh, ayan oh, mga kapalang damo. Baka may anaconda. <laughs>
Hindi na namin masyadong pinapalaki dahil nasisira lang sila sa ulan.
Ayan guys, ang dami pang bunga oh. So, ito kasi guys, pag yan binutas na ng insekto, katulad nito, ala na. Hindi na yan lalaki oh.
Oh. Kaya hindi na namin sila masyadong pinapalaki.
Sirang-sira na talaga oh. Ngayon iba, hindi na pinapalaki. Ayan oh. Ito.
Kasi nasisira lang, sayang.
Ito. Ayan oh. Butas na. Sakit talaga ng ano yan, ng sitaw. Marami yan sa ilalim na mga nakatago-tago, pero maliliit.
Oh. Pero pwede.
May ano na yan guys, may pasunod na ayan oh, bagong tanim. Ayan. Kita nyo lang yan, ilang puno yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 na puno. Ang daming bubunga niyan. Meron pa niyan sa mga ano, meron pa niyan sa mga likod-likod. Ayan oh.
Bukas mangingisda na naman kami guys.
Ito.
Pwede na siguro yan.
Eh, tatalawin kay.
Pwede na to.
Ay, ikang kami video. Balikan ko lang, manggay dun eh. Oh, tabi. Bilis mo. Ayan o, dahil pa.
Araw-araw nangunguha kami guys.
Ang dami pa ibubuka nito guys. Ayan o, maliliit pa. Ay, hindi naman talaga sabay-sabay yan ang harvest.
Oh.
Bukas ulit yan, meron ulit. Bukas niyan, meron ulit.
Oh. Bukas na naman yan, meron ulit yan.
Pabili ko na to.
Oh. Yung kamatis namin guys, medyo malalaki na rin. Kaya lang yung iba namatay dahil sa sobrang ano, ulan. Ilan lang yung ano, tumubo. Tapos yung tinanim namin ano, okra, medyo malalaki na rin.
Ano?
May gabi pa kami oh. Tapos nagtanim din kami ng mga ano, pinya.
Bagong tanim yan guys, pangapinya.
Bagong tanim, pinya.
Nahingi namin nun sa kalsada, yung nagtitinda.
Ayan, marami din oh.
Eh, di kahit matagal yan mamunga, may inantay ka. 3 taon, 2 taon siguro yan.
Oh.
Ayan guys.
Ayan po yung napitas namin ngayon.
Pang-ulam na yan. Adobo, adobo sitaw.
Medyo konti lang pero kasi araw-araw kasi may ano eh, may nasisira.
Sa araw-araw yan napipitasan guys, kaya ano. Kamulaklak na kanyan.
Ang ganda sa bukid, oh.
Yung kalamansi namin, may bunga na rin. Nagtanim din kami ng kalamansi, may bunga na din.
Daming kalamansi. Dinadamo namin to guys. Tinatanggalan namin yan ng damo. Kaso hindi talaga naagat. Kasi nag-uulan. Bagong tubo na lang yan, oh. Sitaw, ay may ano, may talong. Kompleto dito. Ayan, bagong tanim na okra. Daming bubukid yan. Ito guys, tahimik. Kakaunti pa yung ano, kakaunti pa yung bahay. Pero pag ito napuno na ng bahay, wala nang ibubukid dito. Ayan, bukas guys, mag-iilog kami. Mamimingwit kami. So yung mahuhuli bukas, pang ulam at saka pang ano, panluto dito. Magkasya tayo bukas.
Yan guys.
Okay guys, paano guys? Bukas ulit ano. Mag-fishing kami bukas. Samahan nyo na lang kami. Tapos babalik tayo ng bukas ng hapon dito, magluluto. So sige guys, salamat ha sa panonood ng mga video. Subscribe na lang kayo guys.
Okay guys, see you tomorrow.
Bye bye.
Bye bye.